Hello Bashers! May na-discover nga kaming bagong place na talagang nagustuhan namin dahil bukod sa affordable, ay sakto nga ito sa kagaya namin kapag nagkakayaan mag-outing ay talagang marami. So bakit nga ba namin nagustuhan dito? Well, for only five thousand pesos, this camping site lang naman ay may napakalawak na room na kasya up to fifteen pax. Kaya naman saktong-sakto sa aming mga magkakaibigan plus may kids pa kaming kasama. Sa loob nga ng kwarto ay may kasama ng bed, foams, unan at kumot at may sarili na itong C R kaya hindi nyo na kailangan bumaba since nasa second floor ito. Presko lang din dito dahil may pagka-native ang style pero may apat na fan na rin naman ditong nakakabit side by side. Yung kitchen naman na sobrang lawak din at lahat ng gamit sa loob nito ay pwedeng gamitin. From burner with tank kung kayo magluluto ay libreng-libre nyo ring magagamit yan. Mga lutuan kagaya nito, mga baso, kutsara, plato at basic condiments ay kasama na din. Yung kitchen nga dito ay para na rin siyang pavilion style, so kapag may celebration kayo ay pwedeng-pwede na rin mag-set up dito kasi may malawak na table and may chairs na rin. Ilan pa sa mga nasa loob nito na libre nyo ring magagamit ay ang rice cooker, heater, dispenser, freezer at ang isa sa nagpapasaya kapag may happy-happy ang mga Pinoy, walang iba kundi ang videoke. Pwede nyo lang naman ito gamitin all day and all night basta babawasan nyo na lang ang volume pagpatak ng ten P M. Sing along to sawa lang hanggat kaya ng mga lalamunan nyo. Recommended ko nga itong lugar na ito sa mga magbabarkada, family, team building, or kahit ano na maramihan kong lalabas dahil talagang napakalawak ng area nila dito. Kung ako nga ang titingin ay pwedeng pwede dito ang mga activity like mga palaro kapag may event kayo. Aside dyan ay kaliwat kanan din ang mga mesa at may upuan kaya kung dito man kayo ay mamili na lang kayo kung saan kayo pupwesto. May nakasetup malapit lang sa baba ng room, merong nasa ilalim ng puno at meron ding malapit lang sa beach. Para naman sa mga ayaw matulog sa kwarto o sa mga gusto talaga ma-feel ang camping na tinatawag ay meron din ditong tents na syempre libre nyo pa rin magagamit. May available na kasya hanggang eight packs at meron din pang dalawang tao lang. So syempre kapag maramihan nga tayong mag-outing ay madalas na nangyayari is naghihintayan tayong maging bakante ang C R. Dito ay meron pang C R sa ibaba na separate ang boys and girls. Isa sa naging reaction ko talaga dito ay sobrang laki ng C R nila. As in, parang pwede na nga maging kwarto. At eto pa, sa dami na rin ng lugar na napuntahan namin ay dito lang talaga merong washing machine na kasama. Yes po, pwede nyo pong gamitin yan kung gusto nyong maglaba dito. Dito naman tayo sa beach na craving din talaga natin minsan, no? Nagstay nga kami dito at nung morning ay low tide pa. Halos pahapon na rin nung pa-high tide na kaya dito na ako pumesto sa bathtub kasi parang ang ganda ng view ko while nakababad dito. Yung water naman na nilalagay nila dito ay from line of water system at hindi po ito salt water. Isa lang po ang kasya sa bathtub kung medyo adult na. Pero kaya rin naman sa mga kids at for sure mas mag-i-enjoy sila dito kasi parang mini pool nila. Pwedeng pwede po maligo sa beach, malinaw at malinis po ang tubig lalo na kapag ganitong panahon.
Pero syempre, alam naman natin na mabato po talaga ang dagat sa parteng Binduyan.
Although exclusive place ito, ay for sure gusto nyo pa rin masigurado na secured kayo. Kaya don't worry dahil Binduyan Camping Site ay mayroong C C T V sa iba't ibang area. And no brownout na rin dahil whole place is using solar installed by Palawan Solar Panel Installation Services. And another good thing here ay mayroon silang wifi connection. So based on our experience, kung gusto nyo ng tahimik na lugar, may privacy kayo, makapag-bonding kayo ng mga kaibigan nyo o pamilya na wala na kayong ibang iniisip kundi ang mag-enjoy lang at makalimutan saglit ang problema, ay ito ang place na para sa inyo. For only five thousand pesos, maximum of twenty-five packs ay sigurado akong sulit at enjoy na kayo dito. Additional fifty pesos per head naman kung lalampas kayo sa twenty-five packs at ten years old above is considered as adult.
Binduyan Camping Site is located at kilometer seventy-six, Barangay Binduyan, Puerto Princesa City, Palawan. So, i-book nyo na dahil deserve nyo yan. Yun lang, bye!